Niyebeng Itim. Dating bilanggo si Li Huguan, pero ang isip at damdamin niya ay pangbilanggo pa rin. Dahil sa malulungkot na pangyayari ng nakaraan, ramdam niya pa rin ang mga paghihirap sa kanyang buhay. At ang pagkakaiba niya sa mga ibang tao ay ang humihila sa kanya pababa. Pero wala siyang kakayahan na labanan ito. Kaya kailangan niyang magsimula ng panibagong buhay. Pumunta siya at nagpakuha ng labinlimang litrato kasama si Tia Luyo para sa aplikasyon ng lisensya sa pagtitinda ng prutas at kariton. Dinala siya ni Tia Leo sa kamote sa kalsada kung saan sila kailangang dumaan. Kinausap nila ang ilang tao hanggang sa isang matandang opisyal ang nagbigay sa kanya ng lisensya para sa kariton. Hindi natapos ang aplikasyon niya sa pagtitinda ng prutas kahit kasi puno na ang kota. Hindi rin nakatulong ang mga koneksyon ni Tia Leo dahil ayaw o wala na siyang magawa. Lisensya na lang sa tindahan ng damit, sapatos at sorbetes ang nakuha niya. Kahit maliit ang kita, mas mabuti pa rin kaysa wala. Wala na rin pakialam si Hikwan kung ano ang ibebenta niya. Ang mahalaga ay mayroon siyang trabaho at may magagawa. Noong nakalabas na siya sa compound ng gobyerno, nakabangga niya, nakabangga sila ng matabang lalaki na si Hipeng Li. Yumuko naman si Hikwan nang matutunan niyang noong bilanggo pa siya bilang pagrespeto at pagsunod. Nilibot niya ang bayan para maghanap ng mga parte at sa huli ay nakagawa siya ng kakaibang kariton para sa paninda. Dahil naiiba ang itsura ng kariton, agad itong napansin ng mga tao. Inimbitahan siya ni Tia Luyo na maghapunan sa desperas ng bagong taon. Pero tumanggi siya. Napansin ni Tia Leo na hindi maayos ang pagkain at lalo na ang itsura niya. Sira ang damit, madungis ang sapatos at pantalon. At magulo ang buhok. Naawa si Tio Leo, pero si Hukwan ay pagpatuloy pa rin dahil gusto niyang magtapos, matapos ang ginagawa niya bago sumapit ang bagong taon. Dahil sa ingay ng mga paputok, tumigil muna siya sa ginagawa niya at nag-inom. Sa bintana, kita ang mga pula at berdeng ilaw pati kasiyahan ng ibang tao sa kontento sa buhay nila. Naisip niya na hindi siya kabilang sa kanila at bilang at bigla na siyang naalala ang mga panahon na kasama pa niya ang kanyang ina.
Ang kanyang kababata na si Luyo Xiaofen ay ikakasal na. Hindi niya nakikita. Silang dalawa ay nagsabay sa elementarya hanggang gitnang paaralan. Ngunit wala na siyang nakakatulad. Habang si Lu Luyo ay nasa Harbin, siya naman ay nasa Kaling Spirit Run. Sa isang madilim na sulok gumagawa ng mga damit. Pero ito ang tadhana. Tadhanang palaging hinahamak siya. Pagdating ng ikalimang araw ng bagong taon, nakuha na ni Hukwan ang pwesto niya at nagsimulang magtinda ng mga damit. Iba ay isinampay niya, inilag, inilatag ang iba pa at may suot din siyang isa. Sa unang araw, nakabenta agad siya ng dalawampung panlamig na anggora. Dahil dito, sumigla siya at naramdaman niyang may kontrol siya sa isang bagay na, ba, na para siyang naging makapangyarihan. Sa mga sumunod na araw, halos wala siyang benta. At sa ikatlong araw, ni isa wala siyang naitinda. Pero dumating ang pagkakataon na nakabenta siya ng kasuotang pang-army sa apat na karpinterong bagong balik mula Beijing sa Timog. Nakatulong ang panlamig na binebenta niya para sa hindi sila ginaw- ginawan. Ang dahil dito, nakakuha siya ng inspirasyon. Tiyaga ang susi para sa isang buhay na matatag. Kahit man sa pinakamalalang panahon, walang maibubunga ang mawalan ng pag-asa. Mas, maa- mas maganda kapag naghintay kesa sa umayaw, dahil hindi naman natin malalaman kung kailan darating ang oportunidad. Hindi naman lahat ng pagkakataon na mangyayari sa inyo ay malas, hindi ba? Nag-isip-isip si Hukwan.